Hello, good morning! Ayan, nagluluto po tayo ngayon ng sopas. Dahil hinahagupit tayo ng bagyong Kristine. So ito, hindi ko na pinakita sa inyo ang paggisa-gisa dahil alam nyo na yan. So pinakita ko na lang itong kumukulo na siya. Ito, maglalagay na tayo ng spaghetti pasta. Itong ating sopas dahil itong request ni Papa. So, ang kumukulo na yan guys, meron na yang, actually, meron na siyang chicken, meron na ding siomai, meron na ding patatas, celery, chicken cubes, ayan. At wala po kaming carrots. So, yan ang sopas. Okay? Gusto ko lagyan ng carrots pero wala na pong nabiling carrots. So, patatas na lang po ang mayroon dyan. Celery, at siomai chicken. At saka yan nga po yung spaghetti pasta. Dahil yung gusto ng papa namin na sopas, ayaw niya ng macaroni, elbow na macaroni. Yan. So, ganyan lang ang ating sopas. So, ang pampalasa ay mayroon na siyang paminta at patis. So, antayin lang natin kumulo yan at titikman natin. So, ito, mapakita ko sa inyo ang lakas ng bagyo ng Kristine dito sa amin, sa Cavite. So, ganyan siya kalakas, guys. Oh. Ayan. Kita nyo yan, umuusok-usok pa ang talbog ng ulan at malakas din ang hangin. So, kaya tamang-tama ang aking pagluluto ng sopas. At malamig na malamig ang panahon. Kaya request talaga ang mga tao dito sa amin na magsopas. Yung una ko niluto, nung isang araw ay lugaw naman. So, ngayon, sopas naman. So, nakaplano, pag tuloy-tuloy pa din ang bagyo, kinabukasan ay sotanghon naman. So, dito muna tayo sa sopas. So, ayan nga po, oh. Habang inaantay natin kukulo yung ating sopas, ayan, ang view dito sa may bintana namin. Tumatalbog ng ulan at lakas ng hangin sa puno ng mga balete dyan sa kapitbahay. So, ganyan. So, di ba? Lakas. So, balik na tayo dito. Kumukulo na ang ating sopas. So, nilagay na rin po natin yan ng pechay bagyo. Hindi ko na rin napakita sa inyo. So, lalagyan na rin natin yan ng evaporada. So, bali ang nilagay ko dyan na evaporated milk ay 2 lata. So, ayan, nilalagay na natin dahil yan ang pampasarap sa ating sopas. Diba?
Ang magpapa-creamy ng ating sopas at huwag kalimutan ang paminta dahil ang paminta isa din sa paborito ko sa sopas at ang celery. Yan. Yan yung mga lasa na gusto ko sa sopas, yung may celery, may maraming paminta at syempre evaporated milk, diba? At mas masarap din minsan yung may atay balunan din minsan yung ating sopas. Pero ang sopas namin ngayon ay konting chicken at siomai. Ayan. So, solve na ang ating pangtanggal lamig ngayong bagyong Kristine habang tayo sinasalanta ng bagyong Kristine. So, sana mag-ingat po ang mga nadadaanan po ng bagyong Kristine. Ayan, be positive lang po tayo, guys. Yun, salamat sa amin ngayon sa Cavite. Hindi kayo masyadong na, ano, mas maswerte pa kami. Kasi mayroong mga mabababa na ano ng bagyong Kristine. Sobrang lakas ni Kristine. Grabe. So, sobrang sarap din naming sopas. O, di ba? Kita nyo naman. Kita nyo naman. O, yummy, yummy. Luto na kayo ng sopas nyo dyan. Masarap magsopas sa tag-ulan. O, solve na solve ang aking mga junakis. Yan. Thank you guys sa support. O, di ba? Tuwan-tuwa ang papa. Ayan ang ating sopas. Thank you for watching, guys. God bless. Please like and share Cathy and Boy Fam. Thank you.